Hello Virgo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong April 21 to 27 reading. Tulad po nakagawian, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Virgos po yun. Kaya relax lang po kayo dyan at pagganahin nyo po ang inyong intuition para makuha nyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo na inyong mismong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe, and also for those who are not skipping the ads, saka po dun sa mga nagdo-donate po sa ating channel. Thank you again for your generosity and kindness sa ating channel. So Virgo, anong kapalaran mo this April 21 to 27? <laughs> Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Page of Swords. In the area of what you want, you have the Nine of Pentacles. Beautiful. In the area of what you need, meron kang Queen of Wands. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Page of Pentacles. In the area of your near future, meron kang the High Priestess. Wow. In the area of your challenge this week, Virgo, meron kang Judgment card. In the area of your fortune, meron kang the Seven of Swords. Maganda ito. In the area of your divine advice, meron kang Ten of Pentacles. Beautiful. And in the area of your outcome this week, Virgo, meron kang Six of Wands. Victory! Ang ganda na pagkatapos ng linggong ito for you. So congratulations. Papasok ka na rin yan sa dulo ng April nito. So pag-usapan natin yan later. Napakaganda. At the bottom of their deck, you have the Moon card. This time around, I don't know why, pero parang tahimik. Ano, merong, maybe because ginagawa ko po itong video na ito at pagkatapos ng Holy Week. So there are things in your life after the Holy Week na parang energized, recharged. Pero may mga bagay sa life mo na parang, what's next? Ano yung mga bagay this time na parang you don't know what will happen or you're kind of thinking kung ano yung direksyon and merong may kaba, may takot, may pag-aalinlangan sa mga bagay mo this time. And you're thinking, ano ba yung magiging resulta? Ano ba yung magiging pagpupuntahan nito? And you're just trusting yourself, trusting God, trusting your path, kung ano yung mga plano na buo sa isip at puso mo. Virgo, we're very, ano tayo eh, spiritual eh. Pag gusto natin, gusto natin. Pag nararamdaman natin, ramdam natin kung anong gusto natin gawin. So this time, I'm seeing you really trusting what you want. Even though things are not clear, things are very clouded in some area of your life. Pero nagtitiwala ka sa iyong sarili at isa yun sa mga importanteng bagay. Okay, Virgo? Start na tayo. At the center, you have the Page of Swords. Sinasabi dito ng Page of Swords na this time, if you need to study something, study it. Huwag ka magkasya dun sa parang mga Mga bagay na alam mo na o yung mga bagay na parang preconceived knowledge mo, yung mga na-acquire mo before. I think that is not enough, especially now that you're entering a new life or you're treading this new journey in your life na parang you need to learn more and don't hesitate. Sometimes, hindi mo naman kailangan maging perfect sa bagay na yan. Tread carefully and also you may learn as you go. May mga bagay na matututunan mo as you go to the process. And I'm seeing here, may paparating na mga papeles, documents, so dapat pirmahan, dapat asikasuhin. Also need to ask questions if you need one or if you need to. May mga bagay na kailangan parang busisiin mabuti sa mga pipirmahan mo this time. So I'm seeing contracts here. So kung meron mga malabong bagay sa life mo, ayan, napaparating na yung contract. May hinihintay ka, hindi pa dumarating. Now is a clarification for you na may paparating sa'yo good news about contracts and documents na kailangan mo this time. So congratulations. Okay? The Page of Swords being clarified by the Four of Pentacles. Yes, this is all about you holding on. Parang masyado mong ginaguard ang sarili mo to the things na parang dapat kailangan pa mag-explore. Hindi sapat yung alam mo lang, hindi sapat yung meron ka lang this time. And if you really want to be better, if you really want things to change for something even bigger than you realized or that you planned for sa buhay mo, parang this time, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na, oy, kung kailangan mo aralin ang isang bagay, aralin mo. And huwag ka magkasya sa mga bagay na alam mo lang. And huwag mo laging isipin na kailangan perpektong-perpekto the way I planned it to be. Minsan mag-enjoy ka din because Page of Swords, like enjoying things. Kahit di niya alam, kahit di siya sigurado, kung go siya, lalaban siya, pupunta siya doon kahit di sigurado. Kahit kulang yung nalalaman niya o feeling niya ay hindi pa siya sapat to get that or to acquire this or gawin tong posisyon na ito, pero siya lalaban siya. At you will learn as you go. I'm seeing here. Mabilis naman tayo matuto tayo mga Virgos eh. We're very smart. We're very analytical, systematic. Kaya mabilis tayong matututo as we go. Okay? So, relax. In the area of what you want, you have the Nine of Pentacles. I'm seeing here na this time, ang talagang nasa isip mo ay pagkamal na marami pagkakakitaan. Ano, pera, resources. You want to enjoy your life. You want to get what you want para parang relax, no? Parang gusto mo na walang aberya. Gusto mo na makuha na siya now. You want to live a beautiful life. Well, sino naman hindi, di ba? But as Virgos at this time, nasa isip at puso mo ay yung makaipon, makakuha ng tamang trabaho na may stable na pagkakakitaan so that may magamit tayo for the next month, for the next year. I'm seeing someone here na parang may pinag-iipunan o meron kang pinaglalagakan ng pera mo this month or this week na parang kailangan mabayaran to, mahulugan ito at the right time. Ayaw mo na nagagahol sa deadline and you're thinking of trying new ways kung saan makakuha ng additional na pagkakakitaan para sa buhay mo ngayon. I'm seeing a very independent Virgo here. Oh, the Four of Swords. Yes, gusto mo na talagang tahimik. Ayaw mo na rushing. Ayaw mo na parang Stressful ka bukas kung saan makakuha ng pambayad sa ganito, pambayad sa ganyan. So you really want to have a peaceful, bountiful, and rich life. Diba? Na parang, yes, may ipon ngayon, may pera ngayon, hindi na ako mag-iisip kinabukasan. Hindi na parang lalabas sa isip mo na, ay, paano yung ganito, paano yung ganyan. Yung mga uncertainties, ayaw mo nun eh. Ayaw natin nun. Gusto natin lahat planado. Gusto natin lahat may solusyon or merong plan A, may plan B. Kaya nandito yung isip at puso mo, you want a peaceful, payapang buhay na meron kang sapat na pera for you. And now you're thinking a lot of ways para magkaroon ka ng sapat na pagkakakitaan in order for you to get that exact amount or exact bountiful treasure sa buhay mo na pagkakakitaan na hindi ka na talaga may stress galore for the next week or next month, di ba? In the area of what you need, mga kapwa ko Virgo, ang birthday ko po ay September 18. Ano po mga birthdays ninyo? At saan parte po kayo ng Pilipinas o mundo nanonood ngayon? Comment down below. Ano po mga klaseng Virgos po kayo? Isulat niyo po dyan sa baba. In the area of what you need, meron kang Queen of Wands. Queen of Wands, this time around, i-trust mo daw yung sarili mo. With the Moon card here na parang ang daming mga malabo, ano, hindi mo alam kung anong gagawin, what's the next step, kailan darating, paano ba itong proseso na ito, hindi mo maintindihan kung paano mo gagawin. Pero ang kailangan mo daw, Queen of Wands mentality, Queen of Wands energy na pagkatiwalaan ng sariling kakayanan, you are enough, you're deserving of this position, you know what to do innately. Medyo na-stress ka lang kasi ngayon at feeling mo walang way or you're trying to find the perfect plan para magawa ito. Pero your mind is clouded at this time at hindi mo hinahayaan na parang ma-realize mo na, uy, kaya ko naman to eh. Parang kaya ko to, wala akong dapat problemahin. Everything's fine. Kahit siguro maraming gulo sa paligid, always tell yourself, everything is fine. I can do this. I can solve this. I am enough. I am beautiful. I am attractive. I am charismatic. Everything that I want will come to me very easily. And also, biglang pumasok, sabi ni Queen of Wands, maging masaya ka naman sa proseso. Not everything should be parang battle. Hindi lahat kailangan parang susugod ka at lalaban ka at seryoso ka. Always enjoy your journey. And also, I'm seeing here na parang always have a place and space for self-care and self-love. You've been doing a lot in your life right now na parang pagod, kalbaryo, sugod, determinasyon to do things, to acquire things, to get your goals. Pero lagi mo daw tatandaan na protektahan mo na at saka bigyan mo ng pagmamahal ang iyong sarili. Have some rest. Kung kailangan mag-enjoy, mag-enjoy ka rin naman for your health, mental health, physical health. And self-love gives your cup so full na parang buong-buo ka. Okay, Virgo?
Okay, clarify pala muna natin bago tayo mag-move forward. The Queen of Wands being clarified by the Ten of Cups. Yes, your happiness. I'm seeing here talaga, dapat to maging masaya ka. Kung ginagawa mo this time, sa buhay mo na pinagkapaguran mo ay iisipin mo, teka, masaya ba ako? Maligaya ba yung pamilya ko? Is this endeavor or itong bagay na pinagpapaguran ko makes my family, my loved ones happy? Na-extend ko ba yung kaligayahan with them and for them? Kung hindi, parang it's time for you to evaluate what you're doing. Pero this time around, nakikita ko talaga na you have to make things based on your happiness. Kung hindi ka masaya, pag-isipan mo. Pero kung yan ang nagpapasaya sa'yo, go! So good. Walang puwang sa'yo ang magduda this time kung talagang masaya ka dyan. Okay, Virgo? In the area of what's affecting your current energy, meron kang Page of Pentacles. Ang dami mong pages dito. I'm seeing here na yung mga paparating sa life mo this April 21 to 27, sinasabihan ka ng spirit guides mo to really give yourself some time to learn, some time to focus and give attentive attention. Parang attention na parang hindi mawawaglit, hindi ka nadidistract, ano? Kasi si Page of Pentacles parang focusing and giving that priority sa isang bagay na mahalaga sa'yo this time. With this pentacle na hawak-hawak niya, binubusisi niya, inaaral niya, inaalagaan niya. Parang ito yung apple of his eye, eh. Apple of his eye ng page na ito, na parang doon lang nakatutok yung buong atensyon niya at wala nang iba. So this time, you're thinking of prioritizing something in your life. Pwedeng love life yan, negosyo, trabaho, o meron ka bang sideline dyan na parang feeling mo this time itong kailangan mo pagtutukan ng panahon. So, ito ang nakaka-apekto dito. Parang susugod ka kahit wala pa masyadong alam o kahit na feeling mo masyadong magulo itong bagay na ito, sugod because you feel na very valuable at importante sa'yo itong pentacle na ito. And now is the right time for you to really get out of your comfort zone and don't hold off. Parang huwag ka masyadong guarded sa sarili mo at ilaban mo yung mga bagay na feeling mo nagma-matter sa life mo this time, okay? The Page of Pentacles being clarified by the Eight of Swords. Yes. Huwag ka daw mag-hold off talaga, like I've said. Huwag ka daw parang feeling mo hindi mo kaya o kaya kulang ang alam mo. Feeling mo, I don't know, parang merong fear sa'yo na kapag hindi mo ginalingan o kapag hindi mo ginawa ang lahat, feeling mo mawawala sa'yo to. Kaya laging parang may pressure sa'yo, sa isip mo, sa likod mo, sa balikat mo, sa puso mo na parang I need to get or do better, 150% better than what I could have done before. Parang marami kang bagay this time na parang kailangan lagi lagpasan yung mga ginawa mo last time. Ikaw yung nagbibigay sa sarili mo ng pressure na gawin ito at makuha to at makuha yung desired results para sa'yo. And I'm thinking parang this time, hinay-hinay ka lang, relax ka lang. You're doing fine, you're doing good. You have what it takes and everything will come to you at the right time. Ang sayo ay sayo, hindi yan maaagaw ni naman. Ang para sa'yo, para sa'yo. I'm thinking that parang masyado mo daw binibigyan ng additional pressure ang sarili mo kahit hindi naman kailangan, okay?
In the area of your near future, meron kang the High Priestess. Sinasabi dito na parang answers will come to you at the right time in the near future. There will be clarity para sa the moon na ito. Kung dati parang ano ba yan? Para saan ba to? Bakit hindi ko makita yung result? Hindi ko malaman kung saan papunta. Yung effort bang binibigay ko? Meron ba itong patutunguhan? Am I wasting my time here? And then in the near future, magkakaroon ka ng kalinawan. Something will be given to you at this time. A clarity. A moment of aha. Na parang, ah, kaya pala, ah, kaya pala. So this time around, kapag dumating ang kalinawan na to about, halimbawa sa negosyo, kahit di ka sure, ginawa mo pa rin, tinibayan mo loob mo, you continue fighting for it, kahit konti ang kita noon, parang sige, laban ko to, kaya ko to. And then in the near future, you will get that answer na parang, ah, okay, kaya pala nilaban ko before kasi noon pa lang may tiwala na ako sa sarili ko na kakayanin ko at magagawa ko. And look at you now. Meron ka ng successful na negosyo, maraming kita, maraming clients. So, there will be a success in the near future that will give you the clarity that you need. And the parang, sabi ko sa inyo, kaya ko, sabi ko sa inyo, eh, magagawa ko, sabi ko sa inyo, ito talaga yung sagot eh. Parang mga ganon sa life, may aha moment. And parang magbo-boost yung confidence mo sa iyong sarili na parang, oh, kung wala man nagtiwala sa akin, kung wala man may gustong sumuporta sa akin, at least ako ginawa ko. And that will boost your self-trust, pagkatiwala din sa iyong intuition, and fighting for what you want. The High Priestess is being clarified by the Page of Swords. Dalawang beses lumabas sa iyong core and your future. Hindi daw natatapos ang iyong pag-aaral o pagkatuto sa isang bagay. I'm seeing here na kung, I don't know why, pero pag daw may mga bagay na parang nararamdaman mo, may kutob ka na na ito ang mangyayari, pagkatiwalaan mo daw yon. That is your spirit guides parang telling you, huy, may gantong dapat aralin, may gantong dapat pagtuunan ng pansin, pagtuunan mo. So, mas mataas ang iyong intuition in the near future on learning things, developing things, and para magkakaroon ka na para, ah, gamay ko na to, alam ko na to. Ito ang kailangan kong gawin, teka, teka, parang hindi yan, parang may something dyan. So, meron ka na agad ganong intuition, and parang mas madali mo mamamaneuver o mabibigyan mo ng tamang direksyon yung mga bagay-bagay sa buhay mo. May X na tong the moon sa life mo. Magiging malinaw na ang mga bagay-bagay and you will be a better soldier in life, okay? In the area of your challenge, you have the Judgment card. Challenge sa'yo ang magising daw sa katotohanan this time. Maraming malabo. Ngayon, especially now, parang hindi mo alam paano, kailan, saan, ganyan. So ikaw, binibigyan ka ng spirit guides mo ng mga signals, mga signs. Parang, uy, Virgo, itong dapat gawin, itong dapat pagtuunan ng pansin, dito ka pumunta, dito ang gawin mo. Pero hindi mo nakikita yung mga signs na yun, probably through angel numbers, o kaya may mga hiniling ka before na signs at may kutob-kutob ka na nararamdaman pero hindi mo sinusunod because I don't know, maybe because you think ito ang tama, pero may nagna-nudge sa puso mo at isipan mo na, hindi, ito ang gawin mo. Ito ang simulan mong gawin. So always listen to your spirit guides, to your intuition. And kailangan mo daw magising sa isang bagay. I don't know if it's about relationship or job or sa mga kasama mo sa buhay na parang, uy, hindi ka dapat magbibigay ng maraming atensyon sa taong to. Hindi yan para sa'yo. O kaya nakita mo na yung taong yan, maraming red flags pero hindi mo pa rin sinunod, in-entertain mo pa rin at pinagkatiwalaan mo pa rin. Pero sa huli, marirealize mo tama yung mga red flags na nakita mo. So make sure this time, pagkatiwalaan yung mga signs at magising ka daw sa katotohanan, ha, Virgo? The Judgment cards being clarified by, ooh, the Devil card, yes. Mga tao sa iyong buhay this time, mga maling bagay na ginagawa, mga toxic friends, toxic people, toxic boss, o yung mga feeling mo mga friends na parang ang bait-bait sa'yo pero pagkatalikod mo, iba pala ang pinapakita nila sa'yo. Or sometimes, this time, parang change of perspective. May mga bagay ka daw ginagawa this time na parang, uy, gising na Virgo, mali ang ginagawa mo. Halimbawa, maling habits, maling mindset, dinadown mo ang sarili mo, o kaya mali ang paniniwala mo about a certain people, o a certain endeavor, or a certain establishment, ganyan. So parang this time, balikin mo daw yung mga paniniwala na yun, o habit na yan, o connection with these people na akala mo, ito ang pinapakita nila pero in reality iba. So kailangan mo daw magising sa mga bagay na iyan. Okay? In the area of your fortune this time, meron kang Seven of Swords. Meron ka ng mabubuong tactic. Meron ka bang tinatrabaho this time na parang feeling mo anong resulta nito? Ano ba mangyayari dito? Hindi ko maintindihan. Sana pumabor sa akin ang tadhana. This time, makakabuo ka doon ng tamang strategy, tamang way on how to approach a certain endeavor. And you will get all the tools, all the knowledge, and all the tamang paraan, tactics para masolve ito. And you will get the good result because talagang nadaanan mo siya. Mabilis, mabilis this time darating sa'yo yung parang, ah, okay, ito palalagay ko dito. Ay, hindi, hindi pa yan pwede, ito muna. So this time, marami kang gagawin na parang, uy, parang galing ko, parang I'm an expert on this thing. Madali mo mahanap yung tamang sunod-sunod ng step o sunod-sunod ng level para ma-acquire siya na mas mabilis. So congratulations. The Seven of Swords being clarified by the King of Cups. Yes, isip ang pinapairal mo this time. Walang puwang sa'yo yung parang magpa-apekto sa emosyon mo. Kung ano man ang i-trigger ng ibang tao, okay, di ka papaapekto, gagawin mo yung dapat mong gawin. Kung ano yung sinasabi sa'yo negative, hindi mo papansinin. I'm seeing here na parang isip, you're very logical this time and very emotionally matured din na parang kalamay na kalamay mo yung damdamin at hindi ka basta-basta sasabog o gagamitin mo yung emosyon mo on other things. Ngayon parang alam mo na kung anong dapat mong gawin. You're choosing your words properly and you're choosing your actions very, very carefully. So, good for you. Kailangan mo to para magawa mo ng maayos sa mga dapat mong gawin this time. In the area of your advice, meron kang Ten of Pentacles. Advice sa'yo ng spirit guides mo na this time, focus on a Long-lasting effect or long-lasting endeavors. Huwag na yung mga pangmadalian o pangsimplihan lang o kaya yung pangayon lang. Kung love life man yan, huy, hindi na uso ngayon yung laro-laro. Dapat ngayon, seryoso ka na. Siya na ba para sa'yo? Kung hindi siya para sa'yo at feeling mo ay marami siyang red flags at feeling mo ay hindi rin siya seryoso, time for you to cut this connection. O kaya itong trabaho na to, iniisip mo, parang liit ng kita, parang sobrang pagod ko, sobrang effort, I'm over exerting your effort para sa trabaho na ito. Pero parang ang liit ng sweldo, ano? So this time, parang isipin mo kung tama pa ba ang binibigay kong effort, time, at pagkapagod sa trabaho na ito o kailangan ko na maghanap ng iba pang trabaho o pagkakakitaan na mas may pundasyon sa future ko at para sa pamilya ko. I'm seeing also someone here, there, here. Ha? <laughs> Kaya ko pa ba? Parang sabi dito na kung meron ka daw binubuong bahay, retrograde ba? Ba't ako makapagsalita ng <laughs> maayos? Kung meron ka daw binubuong bahay, now is the right time for you to finish that. Kung meron kang binubuo na panghulog for a certain endeavor o kaya you're getting retirement plans, anything na long-lasting in your life, now is the right time for you to work on that. I'm seeing papers, documents, mga plans dyan, dapat daw ay nabubusisi mo ng mabuti. Okay? Yan ang paalala sa'yo ng spirit guides mo. The Ten of Pentacles being clarified by the Ace of Pentacles. Yes. Yung mga bagong simula daw this time, I'm seeing, dapat daw magsimula ka na ngayon. Kung kailangan mo lumipat sa mas magandang trabaho o kaya sa mas trabahong maraming benefits, ganyan, maghanap ka na daw kasi kung ang current job mo ay, alam mo yun, yung parang enough lang for you to live for the next month, pero parang kayod-kayod ulit, paycheck to paycheck, now is the right time for you to really rethink your endeavor, itong pinagkakakitaan mo ngayon, at maghanap ka daw ng ibang ways how to earn money. Halimbawa, sideline, marunong ka ba magluto? Baka dyan, pwede mong gamitin yan as sideline habang yung main source of income mo, ginagawa mo pa rin. Kasi baka naman maganda naman ang trabaho mong yan, stable ka naman dyan, at feeling mo okay na sa'yo yan, pero kulang pa rin yung pagkakakitaan, wala kang pang-ipon, wala kang pambayad sa panghulog sa ganito, ganyan. So, maghanap ka daw ng ibang ways. Payo sa'yo ng spirit guides mo yan this time, Virgo. Ang yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. We have number 33 or 33. Sa po kayo, kung importante po number po sa inyo yan, this is a confirmation that this reading is for you. You have horse spirit. Nakita ba kayo ng horse anywhere? This is a confirmation that this message is for you. Freedom is yours. Yes, malaya ka this time to do whatever you want. I'm hearing here, pero trust yourself. Trust yourself. Another message.
Choosing your path, all is possible. <laughs> Yes. Malaya ka ngayon at lahat posible para sa'yo. So go, go. Sabi ko sa'yo, kaya mo yan eh. Sabi ko sa'yo, okay to eh. So, you're very, very talented and very skillful, Virgo. Walang lugar na tayo ay hindi magka-thrive. Lahat tayo ay kaya natin itanim mga sarili natin sa isang lugar, tayo tutubo lagi. Ito ang area na kailangan pag-focusan this whole week. Virgo, you have patience. I accept that everything happens in divine order. So meron ka bang mga bagay na hinihintay, especially with the moon? Magkaroon ka doon ng pasensya at darating sa'yo at the right time yung bagay na hinihintay mo. Especially now, with your outcome, napakaganda, you have the victory card, number 6 of Wands. Seeing here, kung ano man po itong tinatrabaho mo, basta magkaroon ka ng pasensya at tiwala sa sarili, I'm seeing talaga makukuha mo siya. With enough strength and resilience and trust in yourself, I'm seeing victory is yours. Meron ka bang tinatrabaho ngayon na para mga exam or papers o trabaho na gusto mong pilahan, gusto mong puntahan? There is a confirmation for you na, uy, gawin mo na yan, katagumpay ka dyan, okay? Six of Wands being clarified by the Page of Pentacles. Dalawang beses lumabas. I'm seeing here, itong panalong ito ay magbibigay sa iyo ng opportunity to focus or i-prioritize mo to. I'm seeing someone getting a new job o kaya a new endeavor. Meron pa lalapit sa'yo at mag-aalok sa'yo ng trabaho o mag-aalok sa'yo ng negosyo o di kaya a new position somewhere, a new position na talagang yan ang pagkaka-focusan mo at ipaprioritize mo this time. And you will get a lot of praise, a lot of money, aumento sa sahod. And I'm seeing getting something na talagang mapakinabangan mo on a very, very long time. Especially itong advice sa'yo at yun ang patutunguhan mo this time. Mawawala na tong uncertainty and cloudiness sa iyong buhay. And congratulations, because this is really a bountiful, bountiful area in your life. So congratulations, Virgo. That is your April 21 to 27 reading. Sa po kayo naka-resonate, sa po kayo naka-relate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.